Kabayan, kumusta? Magandang umaga sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa Saudi. Ano? So, nagkapalit na nga ba ng klima ang Saudi at saka Pilipinas? Kasi dati ang Saudi kilala bilang isa sa pinakamainit na bansa. Pero ngayon, April na, hindi pa rin mainit dito. Kita nyo? Ang araw hindi lumalabas. Napakaganda ang klima dito sa Saudi ngayon. Samantalang sa Pilipinas, napakainit. So sa palagay ninyo, ano kaya? Nagpalit na nga ba ng klima? Diyan lang po tayo ngayon. Magandang